Hindi lang mga Pinoy ang nakatutok sa laban ni Ahtisa Manalo sa Miss Universe Philippines, kundi pati ang mga taga-Vietnam ay nakaabang na sa magiging performance ni Miss Quezon Province sa Coronation Night. Inaasahan nilang si Ahtisa ang mag-uuwi ng korona at magiging pambato ng Pilipinas sa Miss Universe 2024 competition na gaganapin sa bansang Mexico. Sa katunayan, ang Vietnamese pageant Facebook page na ito na may 123,000 followers ay hindi mapigilang i-post ang kanilang paghanga kay Ahtisa. Pinagpiyastahan nila ang video ni Ahtisa sa ginanap na swimsuit challenge, kung saan ipinamalas niya ang napakagandang hubog ng kanyang katawan at plakadong pasarela. Ayon sa comment ng mga Vietnamese, ramdam daw nila sa lakad ni Ahtisa ang Miss Universe spirit. May nagsabi ring handa nila siyang suportahan sa international pageant. At hindi lang sila kay Ahtisa bumibilib, kundi pati kay Miss Iloilo Alexie Brooks. Pinagsama at pinagtapat pa nga nila ang video ng dalawang Pinay at sinabing silang dalawa daw ang pinakamalakas at pinakamalaking tsansang manalo ngayong taon. Nakatutuwang tignan na pati ang mga kapitbahay nating bansa ay nakatutok rin sa Miss Universe Philippines at sobrang invested sila sa ating mga kandidata. Sa tingin mo, sino kina Ahtisa at Alexie ang makasusungkit ng korona? O may iba pa kayang kandidata ang makapagpapataob sa kanilang dalawa? Put your comments below. At upang maging updated ka sa mga videos na ipopost namin, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell.